Nako po, nilaglag na nga ba itong si Vice Admiral Alberto Carlos dahil nabisto itong controversial na umano'y audio recording sa new model. Ngunit ang kiniklaim po ng taga DND or Department of National Defense, una sinasabi na deepfake, kalaunan sinabi na wiretapping. So anong totoo? Kung deepfake, walang nangyari o walang pag-uusap. Pero kung wiretapping, ibig sabihin, inaamin niya na may nangyayari pero na-record nga ng Chinese government.
Ng confirmation na pumayag doon ng Presidente Duterte. Bagamat sinabi rin niya ni Presidente Duterte mismo. Dahil ang pagkakaintindi ko, talagang nagkaroon din tayo ng mga repair supplies na dinala, kaya lang, diniskartehan. Siyempre, dahil hindi natin papaalam sa mga Chino na dala-dala natin yan. Dahil kung hindi naman natin dinala mga repair materials, eh lumubog na yan. Pero himay-himay natin. Itong new model, unang-una, ang sabi nila, walang ganyan. In fact, nung kontrobersiya ng Gentleman's Agreement, naalala nyo, tinatanong din ako, once a month lang daw ang papayagang rotation mission. Sabi ko, walang ganyan. Kasi alam ko talaga, status quo lang. Dahil nga yan ang litathala, yan ang binalita, yan ang report ni Secretary Lorenzana no ako'y congressman pa doon mismo sa budget hearing sa Kongreso. So hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung once a month. Yung pala, new model yon.
Yun. <laughs> So yung pinaparatang pala nila sa dating Pangulo na umano'y nagkaroon ng gentleman's agreement na ngayon ay gustong paimbestigahan sa Senado, gustong paimbestigahan sa House of Representatives, abay sa kanila pala yon <laughs> na sinasabing new model na once a month magsusupply po dyan sa BRP Sierra Madre para mabigyan ng supply, pagkain at ano mapangailangan ang ating kasundaluhan na nakastambay dyan sa lumang barko natin. So sila pala po mga kababayan po natin ang may panibagong agreement. Grabe, matinding panluloko ito ha, para sa ating Pilipino. Kasi imagine mo, pinapaniwala po tayo na ang may kasalanan kung bakit sila binubomba ng tubig ay dahil sa umano'y agreement ng dating Presidenteng Digong diyan sa West Philippine Sea. Sila pala dahil sinira nila ang kanilang new model agreement diyan sa West Philippine Sea.
Okay. Ngayon, malinaw po na pinasok yan. Bakit? Well, unang-una, ang unang reaction, deepfake. So, hindi nangyari. Di ba? Kaya sasabihin mo deepfake. Pero, pangalawa, nagsalita muli itong si Secretary Gibo at ang sinabi, wiretapping. Kapag sinabi mo wiretapping, nangyari yung pag-uusap. Ang pinagbabawal doon ay yung recording ng pag-uusap na hindi alam ng kabilang panig. Now, ang issue dyan, pupwede ba na hindi alam ng isang panig yan na re-record ang usapin sa telepono? Ang tingin ko nga, kaya yan ginawa sa telepono para ma-record.
Dahil kung harap-harapan yan, po pwedeng no recording, just transcripts. Pero pag sa telepono, wala kang choice kundi i-record. Now, as a matter of course, dahil galing naman po ako dyan sa Malacanang, lahat po ng mga negosasyon, may record po yan. Pinupulaan nila yung gentleman's agreement na nagresulta sa kapayapaan at mas maraming pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipinong pamilya. So ngayon, nagkaroon ng new model na totoo palang ipinasok dahil wiretapping daw, medyo mas malala ito. Bakit? Kasi nagkaroon ng limitasyon na once a month lang at saka yung kinakailangan may notification. Pwede ba yun, pag di-deliver ka sa sarili mong bahay, pag notify ka, ang Presidente Duterte, nako dahil abogado po yan, hindi yan papayag sa ganyan. Now, sabihin na natin, mas malala itong new model. Kung tayo po ay namumulitika lang, sasabihin natin, kita nyo, mga walanghiya kayo, kayong nagbenta ng soberenya dahil nagbigay kayo ng notification. Pero hindi po. Kasi ito isang pamamaraan para nga magkaroon ng kapayapaan habang hindi pa nare-resolba ang hidwaan.
So ang ibig sabihin dyan, maganda sana ito kasi wala sanang bombahan ng tubig. Kasi maalala ko noong Pebrero, eh, nakakapag-deliver naman po sila ng mga supply dyan sa West Philippine Sea na smooth lang po. Actually, walang coverage yun eh. Bigla na lang nila inaanunsyo dyan sa media na umano'y may nangyari palang pagdadala ng supply doon sa ating mga kababayan na naka-standby dyan sa BRP Sierra Madre na walang nangyaring bombahan. Smooth daw. So, ibig sabihin, yung time na yon, tapos na pala ang kanilang new model agreement. So, nakapag-usap na sila na walang galawan, hindi nyo kami bubombahin, magsusupply kami. So, hindi natin alam kung ano pa yung nilalaman ng buong pag-uusap nila. Pero at least, hindi nahihirapan po yung nagdadala ng supply doon sa kasundaluhan sa nakasadsad nating barko sa Ayungin Shoal. So dahil daw, ito ang sinasabi ni Atty. Harry Roque, dahil nga daw eh, gusto nilang sirain ang dating presidente at sisihin po sa umano'y mga pangyayari dyan sa issue sa West Philippine Sea, kasama siyempre ang isyong pamumulitika, eh kinakansela nila ngayon itong new model. Kaya pumalag itong China. Actually, lahat naman tayo, hindi tayo pabor sa ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea. Pero kung may pinasok silang ganitong klaseng agreement, eh dapat aminin naman nila. Huwag nang isisihin yung dating administrasyon para sila ay parang gaganda ang kanilang imahe. Eh, kung sila pala ay gumawa ng ganitong klaseng agreement. At ngayon, tingnan nyo po, mukhang nilaglag po itong si Vice Admiral Carlos. Sana huwag naman ganon kasi umalma na po itong mga classmate nitong Vice Admiral Carlos. At may sinasabi sila na dapat daw, ano daw ang kanilang sinasabi? Pakinggan natin dito, mga kababayan.
So hindi dapat dinideny yan.
Samahan, no? Habang hindi nare-resolba, ang tawag dyan, modus vivendi, tapos biglang hindi nyo aaminin na meron kayong ganyang kasunduan dahil namumulitika kayo sa bansang Pilipinas. Kaya tuloy linabas ang transcript. So ngayon, ito po ang banta. Ang sabi ni Año, ang sabi ni Gibo, walang katotohanan yan at ang pumasok dyan sa kasunduan na yan, walang otoridad. Ikaw ay Vice Admiral Carlos. Parang pangalawang pinakamataas na yan, di ba? Dahil Admiral ang pinakamataas. Correct me if I'm wrong. Number two, ang rangko niya parang Lieutenant General ata, di ba, sa Hukbong Sandatahan. Sasabihan mo yung Lieutenant General na nakipagkasundo at siyempre, hindi na nila kailangang aminin dahil nasa transcript na yan, ang kausap ay si Carlos. Sasabihan mo yung Lieutenant General na nakipagkasundo ka na walang otoridad? Ikaw ba maniniwala ka na yung ganong kataas na tao?
Three star yan ah.
Oo, three star. Papasok sa usapan na walang otoridad ng Presidente, ng Secretary of Foreign Affairs at ng National Security Council? Of course not. Kaya naman, dito sila natataranta. At nagkaroon ng command conference. Pansinin nyo ha, ang command conference ang tinawag Army at Air Force. Hindi tinawag ang Navy.
Ba?
Bakit?
Bakit?
Dahil itong si Rear Admiral Carlos eh kabahagi ng Navy. Oh, di ba? So ano ngayon ang naging reaksyon ng Hukbong Sandatahan doon sa akusasyon ni Año at ni Gibo na walang authority kung sino man ang pumasok dyan at deepfake daw? Basahin natin ang statement ng kanyang mga mista. Abay, dahil dito sa statement na ito, hindi lang palang ordinaryong PMA yan itong si Carlos. Para pala itong pinsan ko na napadala sa West Point dahil pinipili nila yung pinakamagagaling at pinadadala sa Amerika. Hanggang ngayon pala, yung pinakamagagaling sa West Point, pinadadala sa Amerika. Either sa PM, sa West Point or sa Naval Academy. Ito pa lang si Carlos, pinadala sa Naval Academy. Ibig sabihin, isa sa pinakamagaling na miyembro ng Batch 89 ng PMA na napili na padala sa Naval Academy, sa US Naval Academy.
So magaling pala itong si Vice Admiral Carlos, ano? So hindi pala ito basta-basta. Kaya siguro umalma na lang itong PMA Makatao Class of 1989. Ayan.
Anong sabi nila? We stand firmly with our mista, Vice Admiral Alberto Carlos, a distinguished Filipino military officer of unwavering integrity, patriotism, and honorable service throughout the professional career. Translation, mga ulol, hindi para magsinungaling ang aming classmate na talagang naniniwala kami sa kanyang pagkatao. Huwag niyong gawing sinungaling ang aming classmate. Pinayagan niyo pumasok sa ganyang kasunduan dahil mabuti naman at marangal naman ang inyong intensyon para magkaroon ng kapayapaan. Bakit niyo ilalaglag ngayon? Dahil gusto niyo lang palabasin na demonyo si Duterte nung pumasok siya sa Gentleman's Agreement.
Oh, patuloy natin. We likewise agree with the statement of the Armed Forces of the Philippines that in light of recent developments and the need for diplomatic prudence, the importance of exercising caution in handling sensitive reports and refraining from disseminating unverified information cannot be overstated, as it could potentially exacerbate tensions or mislead public opinion. Translation, Tarriela, Malaya, tumahimik kayo dyan. Hindi nyo alam kung anong tunay na pangyayari, dakdak kayo ng dakdak. At kayo mga nakakaalam sa tunay na pangyayari, Secretary Gibo, Secretary Año, bakit kayo nagsisinungaling ngayon at pinalalabas nyo ang classmate namin ang sinungaling? Oh, tatuloy natin. In advocating for Vice Admiral Carlos, we emphasize his exemplary character as a graduate of U.S. Naval Academy and TOPS awardee that serve as a beacon of inspiration for all those who have had the privilege of serving alongside him. Translation. Mga ulol, hindi nyo masisira pagkatao ni Carlos. Hindi lang yan taga US Naval Academy, awardee pa yan ng TOPS. Ano ba yan TOPS? 10 Outstanding Filipino ba yan? Yan po ay pagkakilala na hindi lang siya ordinaryong mandirigma. Isa sa pinakamagaling na mandirigma ng ating bansa at ngayon, ginagawa niyong sinungaling at irresponsable. Mahiya kayo. Oh, finally.
Yun po ha, mga kababayan po natin. At mukhang nilaglag nga talaga, no, ng kanyang mga opisyal itong si Vice Admiral Carlos, mga kababayan po natin. Kasi kung may nangyari ay hindi rin po ako naniniwala na hindi po ito authorized ng Department of National Defense, lalong-lalo na po yung ating presidente. Kasi hindi sila pwede pumasok sa isang kasunduan, lalo na po ang pinag-uusapan po dito ay ang ating territory, which is foreign policy po yung pinag-uusapan po dito. Alam naman po natin na napakainit talaga ang issue dyan sa West Philippine Sea na mahirap actually i-discuss eh, dahil parte na po yan ng parang pinag-aagawan nga ng dalawang bansa, which is tayo at ang China. Pero ang dispute areas na yan, ako po, napakaraming nagki-claim. Kaya talagang magulo dyan. Kaya hindi pwede para sa akin ay idadaan sa tapang-tapangan. Dapat talaga ito ay resolbahin sa pamamagitan ng maayos na pakikipag-usap. Mahina tayo, hindi tayo kasing lakas ng China. Kaya dapat siguro tayo yung magpakumbaba, lalapit sa China at makipag-usap, makipagdialogo ng maayos. At sa ganun, ay mapapakinabangan natin yung ating karagatan na hindi po nai-stress ang ating mga mangingisda na tuwing pupunta sila dyan, binubomba sila ng tubig, tinataboy sila ng China. Eh kung mayroon sanang pag-uusap, kagaya nitong ginawa ng dating presidente, eh di malaya na makapangingisda po ang ating mga kababayan Pilipino. Kasi sa administrasyon ni Duterte po, hindi naman ganito kainit ang usapan dyan sa West Philippine Sea.
Mas pinaiinit, eh baka ginagatungan kasi ng mga kano para lalong uminit pa dyan sa West Philippine Sea. Tapos sasabihin nila, nandito lang kami sa inyong likod, handa kayong bibigyan ng pondo, bibigyan ng budget. Imagine mo, wala pang 1% ang budget na ibinigay sa atin. Ang binigay sa atin ay kalahating bilyon ata, di ba? Tapos ang ibang bansa ay napakalaki daw ang binibigay na ayuda or suporta ng Amerika pagdating sa ganitong klaseng sitwasyon. Pero tayo mukhang binabala po tayo, tayo yung mukhang sinasalang po ng mga kano diyan sa West Philippine Sea. Na kung ano man po yung magiging desisyon o yung nagiging desisyon ngayon ng ating presidente, eh dapat talaga ipag-iisipan niya na tayo mga Pilipino, ordinaryong Pilipino, takot na takot po tayo sa posibleng uminit pa o magkaroon ng digmaan diyan sa West Philippine Sea. Kasi ang maapektuhan po nito, tayong mga ordinaryong Pilipino. Kaya tama lang ang laging ina-advise po nitong si Atty. Harry Roque, eh dapat makipagdialogo na po tayo sa China at matapos talaga ang isyong ito. At gaya ng sinasabi ko, makapangisda na yung ating mga ordinaryong Pilipino dyan na hindi hinaharas ng China. Pero syempre, hindi naman pwede na isuko po natin ang ating soberenya. Atin yan eh, di ba? So, yan po yung ating update. Maraming salamat po sa inyo lahat.